Good morning sa atin lahat mga idol. Ayan, nandito kami sa bagong project namin mga idol. Mag-install kami ng plain sheet sa firewall mga idol. Habang nagkakabit nga kami ng scaffolding namin mga idol ay bigla namang lumakas yung ulan mga idol. Kaya sumilong muna kami mga idol dito sa ginagawa namin mga idol dahil lumakas yung ulan. Okay, yan, hanggang dito lang muna tayo mga idol at kita-kits tayo sa susunod nating video mga idol. Ayan, pag natapos yung pag-install namin, bibidyoan ulit natin mga idol.